Ayun, good morning sa inyo mga kasamutsari. Meron naman po tayong tinapos na trapal ngayon. At meron kayong mapapansin dyan. So, ang unang-unang mapapansin nyo is bilog yung kanyang window at nakausli. Parang nakaumbok siya. Kasi po, ito po first time po tayong gumawa ng window na naiaangat. So, ito po, natatanggal lang kasi ito po ay zippered window. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan siya, oh. So, ito yung gusto ni client, no? Nabubuksan lang. Ayan. So, ayun. Nabubuksan lang siya. At nasasara ulit. So, first time natin gumawa ng ganitong window. Ayan, na natatanggal lang rin siya. So, kung ano yung gusto ni client sa kanyang trapal, gagawin po natin yon. We'll take that as a challenge kasi mas maganda yung meron ka talagang nagagawang kakaiba. Ayan. So, hindi naman to, ano no, hindi naman to bago. May ganito na rin naman gawa, pero ako as mananahi ng trapal, so bago to sa akin kasi first time ko nga na gumawa ng ganito. So, ayan yung trapal ni client. So, marami tayong green. Marami tayong green na papasok na kulay ngayon. So, ito yata yung last. So, yung susunod dito is white. And then, yung susunod is red. So, ayan. Gusto nila yung ganitong kulay dahil para makita daw sila sa gabi. Ayan. Which is very good idea. So, as usual, katulong ko na ulit ang aking asawa. Lagi naman yan. So, ayan po. Ako na rin po ang nagle-lettering yan at ako na rin po ang nananahi niyan dyan. So, kailangan talaga kapag tayo ay mananahi, kailangan very flexible tayo sa ating mga ginagawa. Kasi at least, miski papano, hindi na natin yan ipagagawa sa iba. So, nagle-lettering din po ang inyong mananahi. So, ayan po. So, yun asawa ko sa loob. Tapos, ayan po. So, ganyan lang namin siya ginagawa sa mga ano, paulit-ulit po tayo para at least masanay din po kayo sa mga gustong magpagawa. Ayan. Ganyan lang po kasimple. Hindi nyo po kailangan baklasin ang bubong. Ang unit po na to ay Kuda New Wolf. So, lahat po ng Kuda unit, hindi na po kailangan baklasin ang bubong.
So, yan lang. Ilulusot nyo lang siya dyan. Tapos, gamit ang cable tie. And then, ayan. Isasara nyo lang. So, sa pagsasara, kailangan hindi nyo muna ila-lock. Nakaganyan muna siya. So, pag sure na kayo, saka nyo lang siya ila-lock. Pag nalagyan nyo na lahat. Palibot yan. So, ayan po. Ayan po ang ating bagong gawang trapal. So, sa mga magpapagawa po, no, lahat po ng i-add nyo na new features or ipa-add nyo sa akin, ipa-personalize nyo, addition po yon sa regular price na ibinibigay ko. So, ito, nag-addition dito si client sa aking window. So, this is po per window. Ayan po ang kanyang features. So, quite okay. Kasi, dahil first time ko ito na manahi ng ganito, so nacha-challenge tayo. So, mag-a-accept na ako ng ganito from now on. Kasi at least, alam na natin kung paano siya tahiin. So, kailangan lang natin maging flexible talaga. As in, accept always the challenge. Ngayon, kung hindi kaya, always find ways. Kasi sayang yung tanggap. Ayan. So, ayun, may tarpaulin din po ako doon. Yan po lahat ang aking ginagawa. At mga tinatahi. So, accepting tayo ng mga ganyan. Yun, charan! Tapos na po ang ating pagtatrapal. So, ayan. Nasabi ko na kanina, nabanggit ko na na meron tayong new feature sa ating trapal ng e-bike. So, nilagyan natin siya ng zippered window na kung saan nabubuksan lang rin po yan. At pwede nyo pong iangat. So, hindi nyo na kailangan iangat yung pinakatrapal niya, kundi yung window na lang. Kasi nakikita nyo naman, may zippered siya. Dalawa na rin ang nilagay ko para pag nasira yung isang zipper, is hindi na kailangan munang ipagawa or palitan. So, ayan na siya. So, ayun mga kasamutsari. Sa mga gusto po magpagawa, pwede nyo pong i-customize ang inyong e-bike, ang inyong trapal. So, ayan, customize siya as per client's request or specs. Ayan. So, may kasama na rin pong free lettering. Ayan, para sa name. 7 letters names.
Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod pong muli. So ayan, magbigay po kayo ng inyong customize na kung anong gagawin natin sa trapal. Kasi tatrapalan ko rin po ang e-bike ng aking asawa. So ayan. So try nyo po akong i-challenge sa kung anong gusto po ninyong ilagay natin sa trapal ng aking asawa. So maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod. For today's video, at mapapansin niyo parang may nakaumbok sa kanyang window kasi yan po ay natatanggal. So zipper po ang ni-request ni client. So tignan natin. So ganyan ko po siya ginawa. Ayan. So bubuksan mo po siya. Ayan, natatanggal lang siya. Yung kanyang window, naaangat lang. At meron din siya, of course, ito. So para pag rinoll niya yan, syempre laging papasok. Pupunta lang siya doon. Ayun, mga katrapal, may natapos na naman po tayong bagong trapal. Ayan. Pero ito may new feature to. Papakita ko sa inyo kung ano yung new feature niya. So, ayan. Nakikita nyo may nakaumbok, di ba? Kasi siya ay zippered window. Ayan. Pwede siyang iangat. Ayan. So, ayan. As per request ni client. So, ito siya. Kapag ka inano mo, inangat mo yung pinaka ano niya. So, ayan siya. Pag inangat mo ang kanyang pinaka trapal sa window. So, ayan. Pwede rin natin siyang ibaba. Ayan. Ibababa natin siya at sasaraduhan din natin. Ito ay request ni client. So, ito po ay, yan po ay may additional payment po yan per window. So, ayan po. Maraming maraming salamat po sa client na nagtiwala at sa inyo mga kasama.